Ito ang Panuntunan, isang komentaryo hango sa salita ng Diyos patungkol sa pang-araw-araw na pamumuhay. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sala. Narito ang inyong kaibigan, Pastor Willie Basillio.
Ito po ang panuntunan sa ating buhay araw-araw, tag-unos man o tag-araw, hango sa salita ng Diyos. Mapanlinlang ang pragmatismo. Sa mga awit, Kabanatang 1, Talatang 6, matutunghayan po natin ang lakad ng matuwid, ang Panginoon ang nakakaalam, ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan. Nasa kalagitnaan tayo ng pakikihamok laban sa kultura at sa panlilinlang ng pilosopiya ng pragmatismo, yung pagiging praktikal. Mas malala ito kaysa software piracy o ang pagkabaluktot ng katotohanan para sa pabor natin kung kailangan. Sinasabi ng marami, kung uubra, gawin mo. Kung makakalusot naman, bakit hindi? Ang ganitong pangatwiran ay parang nakakalabo na unti-unting namamayani. Hindi na tayo makakakita ng malinaw at ang buhay natin ay nasisira. Ang pragmatism ay nagpapalabo ng tama at mali at ginagawang kulay abo ang itim at puti. Ang kultura ng pragmatism na naging napaka-popular sa Amerika ay nagsimula sa philosophy ni William James, isang psychologist. Noong 1907 ay tinanong niya, ipagpalagay natin ang isang ideya o paniniwala ay totoo. Anong kaibahan ang aktwal na maidudulot nito sa buhay mo? Anong mga karanasan ang maiiba bunga nito kung mali pala ang paniniwala mo? Sa madaling salita, anong maliwanag na mapapala mo dito? Sinasabi ng pragmatism na ang katotohanan ay hindi lubos. Truth is not absolute. Ito'y pabago-bago ayon sa pagbabago ng mga sitwasyon at kalagayan. Relativism. Kahit paano, depende rin ito sa iyong pakiramdam sa issue. Pwede kang madaling madala ng agos ng pragmatism kung walang angkla ang iyong kaluluwa. Mauwi ka sa pinakamalala sa mga pagkakabilanggo at ikaw ay masasakmal ng bitag ng kadiliman. Kailangan mong magdesisyon, kaibigan, kung hahayaan mong maimpluwensyahan ka ng relativismo, ng moralidad ng pragmatism.
Kailangan mong pumili sa pagitan ng kung saan ay mararamdaman mo ang kahit ano, basta makakalusot o tahakin ang makipot na daan na inilatag ng Diyos na kokonti lamang ang pumipili. Kaibigan, ingat ka sa pagpili. Manalangin tayo. Opo, practically every day in our life, naharap kami sa pagpili. Sobrang pressure ang nakikita namin sa aming kapaligiran. If it feels good, do it. At kahit na hindi ito nakabatay sa absolute truth, pwede namang ayon sa sitwasyong kinalalagyan, gawin. Panginoon, bigyan niyo po kami ng proteksyon ng Espiritu Santo sa liwanag at turo ng Biblia. Panindigan namin na ito magsisilbing panuntunan sa amin upang hindi kami malihis sa aming mga pagharap sa mga isyu ng buhay. Nadalangin po namin, lalo na sa aming panahong ito, manindigan po kami sa nararapat at totoo, dili ba kundi sa inyong mga salita. Maraming maraming salamat po. Hindi niyo po kami iiwan ni pinababayaan. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Kuya Willie Basillio po para sa panuntunan, pinagpala na po tayo ng ating Panginoong Diyos.
Inyong napakinggan ang panuntunan hatid ni Pastor Willie Basillio. Isinalin mula sa orihinal na pagkasulat ni Dr. Harold Sala. Sa pakikipagtulungan ng Guidelines International at ng Far East Broadcasting Company, Philippines. Para sa inyong katanungan o komento, tumungo lang sa www.guidelines.org.